Ganyan na rin ba kaingay yung motor mo kapag nagpepreno ka? Ito ang solusyon dyan, mga kapatid. Buksan mo yung rear hub at tingnan mo yung brake shoe. Baka ganito na, makintab na siya at madumi. Ang gagawin po natin ay lilinisin po natin itong brake shoe at ibabalik po natin sa dati. Ang nangyayari kasi, mga kapatid, ay eto, kung papansin nyo, makintab na po yung brake shoe. Ito po yung nagke-create ng ingay kapag dumikit po dito sa hub ng brake. Kaya napakaingay. So ang gagawin natin ay lilihain po natin. Gagamit po tayo ng 150 na size ng liha. Sakto lamang ito, mga kapatid, hindi siya masyadong magaspang at hindi siya masyadong pino. Yan, kumbaga sakto lang. So yan, simulan na po natin, mga kapatid, ang pagliha dito sa brake shoe. Yan, bali dalawang brake shoe po ito, sa taas tsaka sa baba. So yan, kuskusin lang po natin ng kuskusin hanggang sa maibalik po natin sa dati. So mangyayari dyan, mawawala po yung mga kintab niya. Yan, kung meron pa ay lihain po natin mabuti dahil ito po yung nagke-create ng ingay pag nagpepreno tayo. Yan, kailangan mabalik po natin sa magaspang na itsura niya gaya po ng dati o yung bagong brake shoe. Yan, magkabilaan po yan, mga kapatid. Yan, medyo okay pa kasi itong brake shoe kaya hindi po natin na pinalitan. Kaya advice ko po ay lihain lamang po. So yun lamang po ang ating video. Maraming salamat. Huwag po natin kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe.